Pa. Tama, tagsasampu lang. Diet. Saan pa kayo, kuya?
Diyan lang sabi.
Kabila lang. Grabe init, no?
Oo, eh, parang hindi na.
Buti kayo hindi nainitan.
Ah, parang hindi naligo.
<laughs>
Walang Diyos. Pwede, oo, eh, kung pwede nga lang nakababad na lang eh.
Kahit mabagong paligo, ano? <laughs>
Hindi na aahon.
Kaya nga. Kaya kami pakambalyaw ngayon, ah. Talagang napakainit.
O yaw.
Kapag babad mo na.
Dahil sa liguan.
Diba? Oh. Hirap. Ngayon ang malakas siya, ice cream, ano?
Oo, pagka,
Gawa ng uhaw ang tao eh.
pagkaganto
Pag tag-ulan, nakaw, wala. Mahina ang ice cream.
may pamalit man ako.
Ah, pagka taglamig, iba naman.
Pamalit. Balot.
Balot.
Oo.
Ba, maganda. <laughs> Salamat.
Diba?
Thank you. Sarap.